Nagbukas ng isang seminar ang Surigao del Norte Police Provincial Office tungkol sa driving enhancement ng Technical Education and Skills Development Authority. Ginanap ito sa Old Building, Surigao del Norte Police Provincial Office, Surigao City, kung saan 25 pulis ang sasailalim sa nasabing driving enhancement. Upang mas maging makabuluhan ang pagbubukas ng nasabing training, naging tagapagsalita si Surigao del Norte Police Provincial Director, Police Colonel Lodemer M. Laude. Inilahad niya na ang driving enhancement at ang iba pang mga programa ng TESDA ay magdudulot ng malaking benepisyo sa kapulisan ng naturang probinsya sa pamamagitan ng pagbibigay ng mga espesyal na pagsasanay na akma sa pangangailangan ng mga tagapagtupad ng batas. Samantala, tinukoy ng TESDA na hindi lamang driving enhancement ang isasagawa nilang training para sa kapulisan ng Surigao del Norte, kundi pati na rin ang mga ibang trainings gaya ng digital forensic at cybersecurity.
Mula dito sa Police Regional Office 13, ako ang inyong PNN Correspondent, Patrolwoman Grace Kibian, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.